Presko ba yung tulog mo? Pero napapaso ka sa electric bill? Relax ka lang, partner. Narito ang limang aircon tips na makakatulong sa'yo makatipid. Ibi-breakdown ko pa yung konsumo mo. Tip number 1. I-set ang aircon sa 24 to 26 degrees. Mas tipid yan kumpara sa sobrang lamig na 16 degrees. Alam mo bang kung naka-16 degrees ka buong gabi, pumapalo yan ng 11 to 13 pesos per hour. Pero pag naka-24 to 26 degrees ka lang, 6 to 8 pesos lang yan per hour. Kaya kung 10 oras mo siya ginagamit, makakatipid ka ng 2,000 kada buwan. Tip number 2. Linisin ang aircon every 3 to 4 months. Ang maruming unit, nagtatrabaho ng doble. Ang resulta, ang konsumo mo tumataas. 300 to 500 pesos yan kada bill. Tip number 3. Kung merong timer o sleep mode ang aircon mo, gamitin mo yan, lalo pag gabi. Dahil pag 8 hours, 64 pesos. Pero pag 4 hours, 32 pesos lang. That's 1,000 pesos kada buwan. Tip number 4. Siguraduhin nakasarado ang pinto at bintana dahil sayang ang lamig na tumatakas. Dahil ang kwartong bukas, merong 300 pesos to 400 pesos kada buwan. Tip number 5. Iwasan mong tamaan ng araw ang kwarto mo. Maglagay ng kurtina, blinds, o tint kung kinakailangan. Dahil mas malamig ang simula, mas tipid. Maaaring 300 to 500 pesos ang natitipid mo. Konting adjustment lang ang kinakailangan. Presko na, tipid pa. At para sure na alaga yung aircon mo, pacheck mo na yan sa Cool Hub Air Conditioning Services.